Hi guys! Ah, nag-order tayo ng phone holder sa online. Ah, kaya bubuksan natin, tignan natin kung ano ang kanyang ah, hitsura. Siya. Yan, no? Yan, no? Long arms. Siya. Ganito palang adjust niya. Ito. Ah, dito yung ano. Ito lang siya, walang iba. Ito, ito lang laman niya. Ito ang sabitan ng phone. Yun, ang ganda. Yun, no? Kasusubukan natin. Yan, no? Ito, oh. Saka ito. Ito ang iniikot lang. Ito, oh. Ito siguro, eh, ito ang ipitan niya. Ah, ganito. Papaano muna natin. Papa. Ito yung ipitan niya. Halimbawa, eh, ano natin sa lamesa. Ayan, i-demo natin mamaya. Papakita muna natin ang kanyang. Ito, pwede ito natin. Ganyan. Lalagay muna natin to. Yan. Ito, ilagay muna natin dito sa, or on natin muna natin para mamaya paglagay natin, ganun, sa ating uh, cellphone. Yan, ganun muna. Para may subok natin mamaya. Ito, pasok muna natin kasi nandito yan, nandito. Pasok muna natin dito. Ito ang lock dito. Tapos ito, ipasok natin ganun. Yan o. Yan. Tapos ito yung lock niya para hindi siya matanggal. Yan. Yan, pwede yan ikot-ikotin yan. Kaya hindi natin mas tawag lang natin masyadong, eh ano. Yan. Ganun. Yan. O, ilili mo natin itong cellphone. Ito, oh. Para kitang-kita natin. O, dito. Hindi man pwede sa ganyan. Kaya ang paglagay nito nakaganyan.
Sige, pwede i-charge na naka ano. Yan, ganun. Oh, ganyan. Ganyan siya. Ano di kaya ito pumugtas? Yan, no? Yan ang cellphone. Kailangan, ingat lang tayo. Baka di natin alam baka pumugtas. Pero ganyan, oh, gan ganda, oh. Ganyan ang cellphone. Oh, yan. Ah, ito guys, yan, no? Ito itong ano. Ito, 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 ito. Yan, no? Ito yung kanyang lock. Kaya papaluwagan lang natin. Yan. Dito natin ito iipit sa lamisa. Yan, no? Yan. Yan ang pinaka-lock din niya. Ito. Yan. Ano lang, ikot-ikot lang. Ano lang, adjust-adjust lang natin na oh, masyado natin lalakasan ng paghigpit kasi baka naman pumug umano yan, pumugtas. Ayun, oh, di ba? Napaka ganda ng ano niya. Oo. Ito yung cellphone. Kaya dito natin i-adjust to. Adjust. Yan, ikot lang natin yan. Kasi may lock naman yan eh. Yan. Ganyan. Yan ang ano, cellphone. Yan. Lalapit natin. Yan, oh. Yan. At saka yung sa baba, nakaipit. Pwede natin iipit yan sa mga, pwede natin pag-ipitan. At saka ito pwede rin tayo guys. Kasi dito sa likod, bilog yan eh. Pwede yan ikot-ikotin yan. Yan, pwede pa tayo ganyan. Diba? Oh. May lock yan sa likod. Yan, ganyan ang ano yan. Cellphone, no? Oh, ganyan. Oh. Ba? Oh, ganda yan, no? Pwedeng maluwag. Depende sa pag-iipitan natin. Kahit dos por dos, pwede natin iipit yan. Meron pa siyang, ano, foam. Yan yung foam, no? Yan. Pwede ikot-ikot yan. Yan. Oh. Ikot. Kasi may bilog siya dyan. Tsaka may, pag nag-iikot tayo dito, wag na, luwag lang natin higpitan na masyado. Tsaka higpitan lang natin kung nakapermi na. Ito. Yan, ikot-ikot lang yan. Kasi bilog lang naman yan. Oh, diba? Adjust-adjust lang kung anong posisyon ang gusto natin. Ganun.
Kita ba? Ito guys na phone holder, oh, napakaganda. Sa halagang eighty-nine pesos lang to. Ayan, oh. Ito pwede mo itong pahabain. Yan, ganyan, oh. Kung nakalagay ng cellphone guys, kung halimbawa tatanggalin natin, ah, ganito lang. Ito, oh, meron naman ano sa likod. Ayan, oh. Meron ganyanan, hawakan, kung tatanggalin natin. Ayan, oh, ganun lang. O, hawakan natin ang cellphone dito. Ganon. O, hatakin lang natin to. O, sabay angat. Ayan. Ba? Kasi mga tablet or mga iPad, ito pwede. Ipit dyan, oh. Depende sa laki. Kung kaya lang niya uh, ipitan.